Welcome back sa aking YouTube channel, Jerimies'S TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang pambayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, ang topic natin ngayon po, today's reflection, o ang mabuting balita sa araw nito. Sa dami ng problema ang kinakaharap mo, nawawalan ka na ba ng pag-asa? Ano kaya ang magandang gawin? So, alam naman po natin na sa panahon natin ngayon, lahat ata ng negative, lalo na sa social media, ay nakikita po natin yung mga balitang hindi kaaya-aya na kung minsan ay nagpapahina pa ng loob natin. Di ba? Pero sabi sa ikalawang Korinto, chapter 4 verse 8, kabi-kabilaan ang pagpapahirap sa amin, ngunit hindi kami nalulupig. Kung minsan nababagabag, ngunit hindi kami nawawalan ng pag-asa. So yun po, no, ang sinasabi nito ni San Pablo, no? Kabi-kabilaan yung mga paghihirap, no? Yung pagtitiis natin sa buhay. Kumbaga, ihambing natin sa buhay natin to, may problema ka sa pamilya, medyo magulo, may away, no? Meron ka na mga problema sa mismo sa'yo, no? Sa sarili mo, meron ka matinding karamdaman, or yung laging problema nating lahat, yung pera, laging kinukulang, laging namomroblema kung saan kukunin yung pambayad ng bills, no? Kuryente, tubig, bahay, tuition fee, utang, at kung ano-ano pa. So kung titignan nga natin talaga, no, napakarami po nating problema. Pero sabi nga nito ni San Pablo, hindi ka, minsan nababagabag, o siguro sinasabi dito parang pinanghihinaan ng loob, no? Parang ay tutuloy ko pa ba ito? Hindi, bakit parang paulit-ulit ang nangyayari? Pero ang pinakamagandang sinabi niya, pero hindi kami nawawalan ng pag-asa. Yun po napaka-importante, no? Kasi pagka inisip mo lahat ng problema, normal po, nandiyan po lahat talaga yan. Hindi po natin yan maiiwasan. Minsan biglang dumarating, hindi pa natatapos yung isang problema, eto na naman merong problema. Pero kung matibay po, no, ang iyong relasyon sa Diyos at may pananampalataya ka, ay sigurado po, no, alam mo sa sarili mo na talagang kayang-kaya ni Lord yan. Di ba? Sabi nga ng kasabihan, di ba? Kung ang problema mo ay sinlaki ng barko, huwag kang mag-alala dahil ang dagat ay ang Diyos. Ganong kalaki ang Diyos para sa ating mga problema. Kaya tayo mga Pilipino, sanay na po tayo, no, sa ganong sitwasyon. Di ba? Hindi lang sa personal natin na problema, minsan sa mismong bayan natin. Ngayon, sa panahon natin ngayon, laganap ang baha, laganap ang korupsyon, Di ba? Matinding traffic at kung ano-ano pa na mga nakikita natin o mismong na-actual nating nararanasan po sa ating buhay. Pero kung minsan na yung pagtitiis po, no? Natitiis natin, pero kung palpak naman yung mga sistema, eh kailangan po na napapalitan natin yan. Di ba? Kasi kung pinapahirapan tayo ng krisis, yung bagyo, yan na nga, no, yung problema, mapagtiis tayo, sangkatutak na paghihirap, eh hindi po tayo kailangan mawalan ng pag-asa at alam natin kaya natin itong labanan, no? Kaya importante dyan, no? Lalo na sa panahon natin ngayon, nakikita natin sa politika, ang daming problema, parang yung mga mayayaman na magkakamag-anak, sila-sila lang din ang yumayaman. Ang mahihirap na ordinaryong katulad natin ay lagi na lang nasa baba, no? Kaya sabi nga, no, kung ang namumuno, no, kung ang namumuno ay may takot sa Diyos at maka-Diyos, sigurado po tayo ay may pag-asa talaga, no? Kagaya ng sinusuportahan natin, no, na isang mayor, no, si Yorme, na alam natin may takot sa Diyos at talagang ginagawa ang lahat ng tama para sa bayan, di ba? O sa Maynila. At marami pa po, no, marami pa rin pong mga leader na maayos. Kaya yan po ang ating dapat gawin, no? Tayo rin ay maging ilaw at asin ng ating pamayanan. Gumawa tayo ng tama, no? Bilang isang role model o bilang isang Kristiyano na kung saan ang sinusunod natin ay ating Panginoon, no? Lalo na sa kanyang katuruan. Again, di man po tayo perfecto, pero lagi ko sinasabi dito sa ating vlog na importante, majority po, no, ng ating ginagawa ay naaayon sa katuruan ng Diyos at pagsikapan po natin yan. Huwag po tayo mawalan ng pag-asa. Nandyan lang po, kahit yung mga naunang tao na problema rin, no? Pero nakayanan din nila. Kagaya ng sinasabi ni San Pablo sa ikalawang Korinto. Kaya sa mga kapatid natin ngayon, na talagang nabagabag, no? Nabagabag sa mga problema sa pera, financial at relasyon. Sabayin mo ako sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo. Huwag ka lang mawala ng pag-asa sa tamang panahon. So tayo manalangin, Lord, i-bless niyo po mga kapatid naming nanonood sa aking vlog na may problema sa kanilang karamdaman.
Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po at tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa mga pamilyang nasisira o nagkakawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan. Hipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad at higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. Ganon din po sa financial, Lord, na lagi po namin kailangan. Lalong-lalo na po, dinadalangin ko, yung mga kapatid namin talagang walang-wala talaga. Na ultimo pambili lang ng 1 kilo ng bigas, pambaon sa mga bata, pinoproblema pa kung saan nila hahanapin. Yakapin niyo po na mahigpit. At patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat na hinihiling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po and God bless.